Hello po mga KaBaChoy! Kamusta po kayo? Ngayon pong araw, di bale kasama ko po yung aming pamilya dito po sa Bulacan. And then napagkasundoan po namin nakakain kami dito sa Ningnangan, dito po yan sa may Pulilan. Kaya samahan niyo po kami at uh, tignan po natin yung pagkain dito po yan sa Ningnangan, dito sa Pulilan, Bulacan. So mga KaBaChoy, dito na po kami sa Ningnangan, dito po yan sa may Pulilan, Bulacan. Ayan. Bale, alas onse pa lang po dito, so wala pa pong mga ganong tao. Pero napansin ko po marami na rin pumupunta. Ayan, kaya samahan niyo po kami. Ayan, nandun na po sila nanay tsaka sila misis, tsaka yung mga pamangkin namin. Alright. Ayan, dito po. Ayan, nandun na sila nanay. Alright. Ayan, nanay. Hello, nanay. Ito po si Nadine, anak po ni Kabelly yan. Ayan, tingnan natin yung pagkain dito mga KaBaChoy. Ayan. So mga KaBaChoy, dito po tayo sa Ningnangan, dito po yan sa Pulilan. Tingnan po natin yung mga food choices mga KaBaChoy. Yun. Ito may hotdog. And then, yan, papaluto tayo ng crispy sisig. Pero gusto ni Missus ngayon yung ano, uh, bangus yata. Of course, ang kanilang bulalo. Ayan, mga KaBaChoy. Uh, mura na lang siya, four hundred twenty-three. And then, meron tayong mga ayan, inihaw. Ayan, panliempo. Oh, may mga atay-atay. Ito, paborito to. Ito, gusto ko to, bas balon-balunan. Ayan. Noodles nila. Ayan. Mga Mickey Bihon. Ayan. Ayos, mga KaBaChoy. Sabik na sabik na ako. Meron din sila ditong mga fish. Ayan. Crab, hito, tuna belly, may tahong, grilled baked, lapu-lapu, bangus, tilapia, pampano. Ayan. Siguro, pipili ka niyan, Papa, kung ano kung gusto mong luto. Ayan. Meron din mga hipon, mga KaBaChoy. Ayan, sugpo, kung gusto nyo. Or scallops. Sarap yan. Bangus. Prawn chop suey, bibiyot. Ayan, nakadress na siya rito. Ayan. Ayos.
Of course, there di mga crispy pata. Yan. Lechon kawali. Chicharon balat. Chicharon bulaklak. Yan. Mukhang masarap yung fried itik dito. Crispy sisig. Sizzling bulalo. Sizzling sisig. Ayan, papaitan. Ay, siya mga KaBaChoy. Ayan. Ano po? Hello! Ayan, mga pamangkin namin. And ito si Nanay. Kumarga na. Kumarga na ng barbecue. Mga KaBaChoy. <laughs> Favorite ni Nanay. Dito po yan sa Linlangan. Ningnangan ba o Linlangan? Sabi ko Linlangan. <laughs> Ning Ningnangan. Ningnangan po. Dito po yan sa... Ayan. Alright, mga KaBaChoy. Hinihintay pa natin yung uh, tag dito yung food.
Ay.
So, ito po yung mga na-order mga KaBaChoy. Ano to, Batch?
Uy,
Ano nga to? Balon-balunan. Ito po yung kanilang ano, inihaw na balon-balon, chicken balon-balunan. Mm, sarap. Mm. Yan po mga KaBaChoy. Yeah. Mm, sarap.
Kuya, may kalamansi na.
Yan.
Kalamansi. Marami pa akong kalamansi.
Tapos ito po yung kanilang inihaw na chicken mga KaBaChoy. Wow. Lupet. Yeah. Kuha tayo mamaya niyan.
Ay, ano ba naman yan?
And then, ito po yung atay. Yan. Yan. Nagtatawanan po sila kasi mga KaBaChoy, akala ng pamangkin namin dito ay coke itong nilagay niya sa kanyang baso. Yung pala ay toyo. <laughs> Ayan. Coke daw yun. Kakulay naman daw. Okay lang yan mga KaBaChoy. Ayan.
Pakasarapin
Hmm. At of course, ang kanilang classic. Ayan, classic. Ano nila? Wow. Yung bulalo nila po. Ayan, dito po yan sa Ningnangan. Diba? Wow. Ayan, mga KaBaChoy, yung kanilang bulalo. May kasama pang mais. Lupet, mga KaBaChoy. Ayan. Ayan. Kakain tayo. Tapos, samahan pa ng coke na masarap, malamig. Ayan. Ayos. Basta naman ako ng barbecue. Ayan. Sa mga favorite din ito mga KaBaChoy. Yung, ayan. Ito po yung kanilang famous na pork barbecue. Ayan. Kain po tayo mamaya. Ayan. Ito po yung kanilang sisig bangus. And ano ito isang batch?
Halo.
Scallops po nila with cheese. At yung kanilang mga
Kanin tayo. Kanin ka pa.
ayan, assorted na inihaw.
Ikaw. No. Be, ikaw.
Alright.
Hello mga KaBaChoy. <laughs> Special guest, Missus Kabelly.
<laughs>
Oo. Benta na lang.
So mga KaBaChoy, tapos na po yung pagkain namin sa ano ito pangalan?
Ningnangan.
Ningnangan. Ano masasabi mo, Ping, masarap ba?
Masarap pa.
Ayan. Nanay, nanay. Siyempre, nanay, masarap.
Masarap. Oh, nakakain ako.
<laughs> Ayun po, masarap nga po as always dito po sa Ningnangan. Dito po yan sa Pulilan, mga KaBaChoy. Yan ha. Opo. So, hanggang sa muli mga KaBaChoy. Yun po, please don't forget to like, watch, and subscribe to our channel. Bye mga KaBaChoy!
Bye-bye. Bye-bye.
Bye!
Ay, ano?